Yung mga typical na mga nararamdaman ng mga taong may sakit sa puso like chest pain na nakikita pag may sakit sa puso, sa mga babae usually hindi naman chest pain. Minsan nahihilo lang, nanghihina lang, or minsan madaling mapagod. Yung fatigue, no, very common sa mga babae, is also a sign ng sakit sa puso.
Kapiling po natin isang cardiologist na magaling, suki natin at magandang maganda sa araw na ito, Dr. Cindy De Lara. Magandang araw po sa inyo.
Magandang hapon sa lahat. Hi, Ate V. Nice to be back.
Hello! Kumusta naman ang puso mo ngayon?
Okay naman.
Para kang nagsislim up.
Ay, buti naman. Yan naman ang goal talaga eh.
Oo.
Dapat healthy, stronger.
Oo, kailangan malakas tayo. Mapaanong anumang kasarian yan, ano?
Tama.
Nagsisteps ka ba? Kasi alam ko yung mga cardiologist natin ay mahilig mag-steps.
Ay, ganun din. Sama din tayo dyan.
Oo, nako.
<laughs>
Doc, thank you so much ha. At maganda ang ating usapan ngayon. Dahil madalas sinasabi, yung babae daw ang stronger sex. Pero ngayong araw na ito ang talakayan natin, hindi ko alam, stronger nga ba talaga? Masasabi bang stronger talaga? Mas mahaba ang lifespan ng mga babae. Pero talaga bang mas malakas ang katawan ng lalaki, Doc, kaysa sa mga babae? Papaano ba yon?
Pag sinabi kasi natin, stronger sex ang babae. Maybe we are talking about a different aspect. Siguro emotionally at saka mentally, mas medyo stable ang mga babae. <laughs> Oo. Kasi usually ang mga babae, medyo matiisin yan. May mga other ways sila to express themselves, no? Unlike ang mga lalaki minsan, medyo mas tago yung kanilang mga emotions. So, mas madali sila mag-breakdown. So, in that aspect, no? But basically, when you talk about cardiovascular, talagang mas mahaba ang life ng mga babae more than sa mga lalaki.
Pero mas malakas talaga ang mga lalaki.
Physically, definitely.
Physically, yung makeup nila mas malakas din.
Yes, so basically ganon. Pero kasi pag tiningnan mo rin ang composition, no, ng cardiovascular system ng mga babae, mas maliit ang mga puso ng mga babae.
Oo.
We have thinner blood vessels. So may differences in terms of clinical presentation sa mga sakit, no? So ibig sabihin, yung mga typical na mga nararamdaman ng mga taong may sakit sa puso like chest pain na nakikita pag may sakit sa puso, sa mga babae usually hindi naman chest pain. Minsan nahihilo lang, nanghihina lang, or minsan madaling mapagod. Yung fatigue, no, very common sa mga babae, is also a sign ng sakit sa puso. Sa lalaki, hindi. Usually, chest pain talaga, mabigat.
Agad-agad.
Agad-agad.
So, ibig sabihin, mas nareremedyohan ba yon pag sa lalaki kaysa sa babae?
Correct. Yes, oo. Kasi mga lalaki, naramdaman na gano'n, isip kagad nila heart. Pero mga babae, ay pagod lang yan. Maraming excuses na pwedeng i-explain ng mga babae. That's why, mahirap ma-diagnose ang sakit sa puso sa babae.
I didn't know that. O sige ha, hihimayin po natin dahil nga cardiologist po ang ating kapiling ngayon. Pero bakit ganun, Doc? Kung sinasabi natin yung makeup, anatomically, stronger ang lalaki, pero bakit mas maikli ang kanilang buhay?
Yes.
Well, sa dami ng mga vices, 'no, at oo, bisyo, tsaka yung lifestyle, 'no?
Ay, bisyo talaga. Mm. Mm.
Ibang-iba rin ang lifestyle ng mga lalaki compared sa mga babae. In the first place, risk factors wise, mas unang nagkakaroon ng high blood, mas unang nagkakaroon ng diabetes, mas unang nagiging inactive ang lifestyle, plus of course yung smoking, ano pa, obesity, mas prone sa mga lalaki.
Mm.
Unless sa mga babae, 'pag nag-menopause doon, nagiging mas obese na sila. But otherwise, yung mga ganong klaseng sakit, mas nauuna ang mga lalaki. But at the present time, may mga nakikita na kami na even at a younger age, hindi pa menopause, meron na rin nagkakaroon ng maagang high blood, diabetes sa mga babae.
O ba't nagkaganon?
Naiba na rin kasi ang lifestyle ng mga babae. Dati sa bahay lang sila. So ngayon medyo exposed na sa work.
Hmm.
So nandiyan na yung stress level na nagiging the same as that sa mga lalaki. So ganun na, pantay na, pantay na.
So Doc, sige, tingnan natin. At kung titingnan ang lalaki at babae, o di mas marami rin silang muscle, ganun ba yon?
Yes.
Anong ibig sabihin pas maraming muscle rin o mga lalaki mas ano, mas maskulado?
Pag mas, oo. So ibig sabihin stronger. Ibig sabihin in terms of physical activity, mapapansin mo, mas malakas sila in terms of endurance sa exercises compared sa mga babae. Kasi anatomically, oo.
Kahit walang exercise, kahit nag-e-exercise si babae, pwede mas malakas pa rin si lalaki sa kanya dahil anatomically.
Well, anatomically, yes.
Oo.
But of course, if wala namang exercise kahit ano ang lalaki at ang babae naman ay, nag-exercise, they have non-sedentary, mas malakas sila, then definitely naiiba yon.
Ano pang pagkakaiba? So muscles, ano pa?
Blood vessels.
O blood vessels, nabanggit na ninyo.
Oo.
Yung hormones, magkaiba rin yung hormones na ng babae at lalaki.
Yes, oo.
Ano yun, Doc?
Yes. Kasi ang babae, oh, malaking bagay kasi ang mga babae, we have a protective hormone that is not found sa mga lalaki, which is estrogen.
At ano ba yung papel ng hormones? Mm.
So estrogen has that capacity to increase activity, no? Ano pa? Ang hormones na to, nag-i-improve din ang cholesterol level. So it has something to do with cholesterol metabolism, no?
Mm.
Sugar level. So malaki ang contribution ng estrogen. So it is the one that protects us against the development of cardiovascular disease. So pag tayo ay nag-menopause yun, nagsisimula na na ay, yan, tumataas cholesterol, nagiging high blood, nagiging diabetic na, tumataba na.
Ayun. Sino mas madaling mapagod, babae, lalaki?
Siyempre, muscle mass, mas madaling mapagod ang babae. But with due endurance training, maiiba na ang ano sa babae.
Ah.
Like for example, si Alex, constant training yan eh.
Oo.
So you expect talagang yung endurance niya mas mahaba na.
Yes. So, nareremedyohan naman pala with exercise, with training, yung activity na regular.
Yes.
But kunwari talagang quits lang yung laban.
Ay mas panalo ang lalaki.
Given na mas mahina tayo supposedly, pero ano naman yung mga okay din?
Mentally, mas stable ang mga babae because of course, oo.
Mental talaga. At malaki ang factor ng mental sa overall na health, no?
Emotionally, mas stable din ang mga babae.
Kahit na may iiyak tayo minsan dahil may PMS.
Oh, but still, no, other than that, we are still more stable than the males.
Okay, Doc.
Okay? Now, physical, syempre, mas panalo sila. Intellectual, hindi naman yan sa babae o sa lalaki, eh, no? Anatomically speaking, no? Other than that, ano pa ba? Hormones, yun nga, maganda difference natin because we do have that protective mechanism. Parang wala na. Ano pa ba?
Oo.
<laughs>
At eto sinasabi dito, mas mataas daw ang risk ng heart disease sa mga babae after menopause, sabi niyo nga.
Yes, definitely. Kasi nga, because of estrogen.
Why is that?
Because estrogen is protective nga sa babae, which is absent sa mga lalaki.
Ang hirap pala ikumpara ng babae at lalaki, ano? Kung tutuusin, physically lang talaga mas lamang ang lalaki.
Mas
Paano naman natin pangangalagaan ang kalusugan ng babae? Ano ba yung mga dapat nating tutukan pag ganon?
Of course, when you talk about health, no, cardiovascular health, both men and women dapat pareho, no? So, of course, unang-una, prevention of diseases like, for example, hypertension, diabetes. So, paano natin mape-prevent yan? So, again, food, no? Sabi natin paulit-ulit, we should have low fat, no? Low salt diet to prevent hypertension. Now, syempre, sugar level also, dapat medyo moderation din ang kain, no, ng mga high sugar levels. So, ayaw natin yan. Pangalawa, smoking should be removed. Ano pa? Alcohol. And of course, increasing physical activity. Isa rin sa mga risk factor na nakikita ngayon is obesity, eh.
Sa babae?
So, yes. From the time that we had the pandemic, maraming work from home, so mas maraming nasa bahay. So nakakalimutan na talaga yung paglalakad, no? Yun nga yung sinasabi natin, basic na exercise would be walking. Pero ang maganda ngayon kasi, bumabalik na tayo sa normal natin. Marami ng fun run, may bumabalik na sa work, mas nare-recognize na nila na, ay, kailangan pala mas mag-exercise ako.
You think so, Doc? You think na mga babae pinapangalagaan na nila ang sarili nila ngayon kumpara noon?
Yes. Tingin ko malaki na ang difference. When we started with women's health, no, 10, 15 years ago, ibang-iba yung landscape, no? Compared ngayon, mas maalaga na mga babae, mas pinaprioritize na rin nila ang kanilang sarili, no? Pero of course, meron pa rin mga percentage ng mga babae na inuuna pa rin ang mga lalaki. Kasi lalaki as the father in the family, head of the family, so sila muna. Eh, ang mga babae, since nandun sila sa likod, sige, lahat muna. Anak, magulang, asawa. Sila later on na. So, yung mga symptoms ng cardiovascular disease, nalalaman lang late na.
Yun nga yung sinasabi no, na minsan inuuna palagi natin yung ibang tao bago ang sarili natin.
Yung eto na lang eh, Doc, minsan makakarinig ka ng komento, "Ay, mukha ka pang payat, mukha kang dalaga." So bakit ba? Ang nanay ba, ang may bahay ba, napapabayaan ba talaga ang kanyang sarili kung minsan?
Oo, may ganong culture din kasi ang Filipinos eh. Mas uunahin muna ang iba more than themselves. On the point naman na kunwari mo, working or career woman naman siya, doon medyo nagkakaroon ng realization and recognition that they have to take care of themselves as well.
Cardiovascular ang expertise ninyo. So nabanggit na ninyo yung hypertension na dapat pag-ingatan. Diabetes, mataas rin ba sa mga kababaihan?
Yes.
Tapos Doc, di ba meron yung sa mga babae na pag nagbubuntis, ano yung tawag nila doon? Yung parang nagkakaroon ng Oo, ano naman yun?
Gestational diabetes. So kanina, we were talking about yung mga traditional risk factor. Ibig sabihin, eh, yung mga sakit na mauuwi sa sakit sa puso, high blood, diabetes, obesity, physical inactivity, smoking, ano pa, sedentary lifestyle. Pero ngayon, nakikita at a younger age, pag ikaw ay nung nagbuntis, nag-high blood ka, yung tinatawag na pre-eclampsia, or ikaw ay tumaas ang sugar during pregnancy, yung tinatawag na gestational diabetes. And then, of course, menopause, kasama na yan sa mga non-traditional risk factors. So, pagka nagkaroon ka nun, during the time na nagbuntis ka, maaaga ang sakit sa puso sa'yo. Kaya dapat before pregnancy, nag-start ka na talaga early on on healthier lifestyle.
Buti sinabi niyo yan, ano, at ito ho, regalo natin itong episode na to sa mga kababaihan. Kailan ba talaga tayo dapat nagsisimulang magbantay sa ating kalusugan bilang babae, no? Kailan? Ito ba ay kapag minsan natatauhan tayo pag 30 years old eh. Pero kailan ba talaga dapat nagsisimula? Puberty ba? Pag nagka-mens ba tayo? Pag tumanda na tayo, na nararamdaman na natin yung kasukasuan natin? Kailan ba talaga? At yun nga eh, kailangan ibigay natin sa ating mga sarili na hindi natin napapabayaan ang ating kalusugan.